Isang magandang araw po sa ating lahat. Welcome to Roxie's Pinoy Stories. Huwag mong intindihin yung lola mo. Matanda na kasi kaya ganon. Sabi niya sa akin na pinapagaan ang loob ko. Suminghot-singhot pa ako at pinunasan ang mga luha ko. Thank you, Polo. At palagi niyo pong pinapagaan yung loob ko. Marahan niyang hinaplos ang likod ko. Walang anuman, iha. Nang dumating ang mama mo rito kasama ka, naging parte ka na rin ng pamilya. Napangiti ako sa sinabi niya. Nagangat ako ng tingin at nagkasalubong ang mga mata namin. Nandito lang ako parati para sa'yo, sabi niya pa. Salamat po. Mahinang sabi ko na ikinangiti niya. Sa mundong pakiramdam ko ay ako lang mag-isa. Siya ang naging kakampi ko, Miss Roxy. Naging sandalan ko siya kapag pagod na akong lumaban sa buhay. Pinupunasan niya ang bawat luhang kumakawala sa aking mga mata. Siya ang nandoon. Siya yung nasa tabi ko. Marahil ay kaya nahulog ako. Nahulog sa taong ilang taon ang agwat sa akin. Sa taong hindi dapat. Sa taong mali. Sa taong dapat ang pagtingin ko lang ay isang lolo. Magandang araw po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Itago niyo na lamang po ako sa palayaw kong Ayen. Ilang taon na rin ang makalipas mula nang mangyari ang chapter ng buhay kong yon. Isang chapter na hindi ako magsasawang basahin muli. Isang chapter na maaaring pandirihan ng iba. Ngunit nagbigay sa akin ng pag-asa. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula, Miss Roxy. Pero siguro, sa unang araw yon na tumira ako sa bahay ng pamilya nila. twenty-one years old ako ng panahon na yon. Ipinakilala kami ni Tito Clyde, ang nobyo ni Mama, sa kanyang pamilya. Ako lang ang anak na naiwan mula sa nakaraan ni Mama. Bago niya nakilala si Tito Clyde, na anak ni Lolo Ramon at Lola Josie. Maayos naman kami noong una. Tahimik, payapa. Pero nang doon na kami manirahan kasama nila, doon ko naramdaman kung paano pala kabigat ang mga salitang hindi direktang binibitawan.
Ayan na naman yung palamunin. Narinig kong sabi ni Lola habang inilalapag ko ang gamit ko sa sala. Tumigil ako sa paghinga. Sanay naman na ako sa hirap. Pero iba pala yung hirap kapag galing mismo sa pamilya ng taong umaasang tatanggap sa'yo. Pero si Lolo Ramon, ibang klase, Miss Roxy. Nang gabing yon na halos puro patama ang naririnig ko, kusang sumilip si Lolo sa kwarto ko. Tahimik lang siya noong una. Parang nakikinig kung umiiyak ba ako o hindi. Tahan na, mahina niyang sabi. Napalingon ako at hindi ko napigilang mapaiyak ng tuluyan. Lumapit siya ng mabagal, kalmado. Hindi ikaw ang problema rito, iha. Minsan ang mga matanda, takot lang sa bago, pero hindi ibig sabihin nun mali ka. Hindi ko alam kung bakit, pero sa boses pa lang niya, parang gumaan bigla yung dibdib ko. Kinabukasan, habang nag-aalmusal kami, naririnig ko na naman si Lola. Hindi naman natin kayang sustentuhan ng iba, Ramon. Grabe naman, kahit yung mga hindi natin kadugo, pinapapasok pa rito. Hindi ako nagsalita, ni hindi ako makatingin kay Mama dahil alam kong nasasaktan din siya. Pero si Lolo, bigla niyang inilapag ang kutsara. Kung walang ibang magandang lalabas dyan sa bibig mo, manahimik ka na lang. Sabi niya ng diretsahan. Tahimik ang mesa pagkatapos noon. At mula noon, si Lolo ang laging nasa likod ko. Siya ang nagtatanggol sa akin. Siya ang nagbibigay sa akin ng dahilan para hindi umalis kahit nasasaktan ako. Minsan, magugulat na lang ako. May envelope sa ibabaw ng unan ko. Minsan, may pabaon siyang pagkain. Minsan, may kunwaring extra na allowance. Galing daw sa pera sa gulay. Pero alam kong galing yon sa kanya. At doon nag-umpisa ang lahat, Miss Roxy. Hindi ko alam kung paano o kailan. Pero may araw na hindi ko na siya tinitingnan bilang asawa ng lola. Hindi ko na siya tinitingnan bilang ama ng asawa ng mama ko. Tinitingnan ko na siya bilang siya. Hindi ko alam kung paano eksaktong ilalarawan. Baka ngayon pa lang ay nandidiri na kayo habang pinapakinggan ako. Ang alam ko lang nung panahon na yon, Miss Roxy, may nag-iba sa kung paano ko tingnan si Ramon. At iyon ang kinakatakot ko.
Sabado ng umaga, naglilinis ako sa maliit na garden sa likod bahay. Wala akong ibang gusto noon kundi ang mag-isa. Gusto ko lang maramdaman na kahit papano, may bagay akong kayang ayusin. Tahimik akong nagwawalis nang bigla siyang lumabas. Hawak ang dalawang mug ng kape. Ano ka ba, iha? Sabi niya habang inaabot ang isa. Ang aga mong gumising. Parang ikaw pa ang may asawa sa bahay na to. Napangiti ako kahit pagod. Mas okay na po to kaysa naman makadinig ako ng banat kay Lola. Tumango siya at naupo sa gilid. At tinapik ang katabing upuan niya. Maupo ka muna. Masisira ang likod mo riyan. Umupo ako. Hindi kami magkadikit, pero sapat para maramdaman ko ang init ng sikat ng araw sa pagitan namin. Alam mo, sabi niya habang nakatingin sa halaman, hindi mo kailangang patunayan kahit kanino kung bakit ka nandito. Ang mahalaga, hindi ka nagpapahirap at hindi ka pabigat. Hindi ko alam kung anong meron sa paraan niyang magsalita, pero parang dinadaanan ng hangin ang dibdib ko. Dumaan ang ilang segundo na puro hinga lang namin ang maririnig. At doon ko naramdaman yon, Miss Roxy. Yung tahimik na pag-aalaga na hindi niya masabi ng diretsahan. Sa mga sumunod na linggo, mas dumalas ang mga sandaling ganon. Kapag nagpaparinig si Lola, hindi na ako umiiyak sa kwarto. May kakatok, tatlong mahihinang beses. At alam ko agad na siya yon. May dala akong tinapay. Bulong niya minsan. Kumain ka muna bago ka pa manghina sa kakaisip. Minsan naman, pipiliin niyang maupo sa sala kapag alam niyang naroon ako, kahit wala naman siyang pinapanood. Para hindi ka mukhang nag-iisa, sabi niya. At minsan, na hindi ko makakalimutan, nakita ko siyang patagong inaayos ang sapatos ko na naiwan sa ilalim ng mesa. Hindi niya alam na sinisilip ko siya mula sa hagdan. Hindi iyon gawain ng isang matanda sa itinuturing niyang apo. Hindi rin yun gawain ng taong walang pakialam, Miss Roxy. Minsan, nahuhuli ko ang sarili kong pinag-aaralan ang mukha niya. Ang mga guhit sa kanyang noo. Ang paraan niya kung paano siya tumawa. Ang paraan niyang tumingin. Lalo na kapag akala niya ay hindi ako nakatingin. At sa lahat ng ayaw kong aminin, ito ang pinakamahirap. Mas ligtas ako sa piling niya, Miss Roxy, kaysa kahit kanino sa bahay na yon.
Doon nagsimula ang tanong na hindi ko masabi-sabi, kahit sa sarili ko pa. Bakit siya? Bakit sa dami ng dapat kong iwasan, doon pa ako nahulog? Hindi ko alam kung kailan ko unang napansin. Pero dumating ang isang araw na hindi na lang si Lolo Ramon ang nahuhuli kong patagong tumitingin sa akin, kundi ang sarili ko na rin mismo. Minsan ay napapansin ko ang mga tingin niya. Mga tinging mabilis lang. Pasimpleng iwas pag nagtagpo ang mga mata namin. Para bang ayaw niyang mahuli. Pero alam naman niyang nakita ko na. Isang hapon, nagwawalis ako sa sala habang nakaupo siya sa lumang upuan sa gilid. Tahimik lang. Wala kaming imikan. Pero habang gumagalaw ako, pansin ko ang panakanakang paglingon niya sa akin. Baka mapagod ka riyan, sabi niya at halatang nabigla nang magtama ang mga mata namin. Magpahinga ka muna. Pero hindi yun ang pumipintig sa utak ko, kundi yung paraan ng pagsulyap niya bago siya tumingin sa sahig. Kinabukasan ay may nangyari na hindi ko inaasahan. Nakapambahay ako noon at wala akong ibang iniisip. Pero pagdaan ko sa tapat niya habang inaayos niya ang mesa, nahuli ko siyang napatingin sa mga binti ko. At ang mga panahon na yon, Miss Roxy, hindi ko alam kung ano ang mas nakakatakot. Na nakita ko siyang ganon tumingin o na nagustuhan ko na nakita ko siyang nakatingin. Para akong nabuhayan ng kakaibang kiliti na hindi ko maipaliwanag. Para bang may bahagi sa akin na gustong sumubok. Kung totoo ba ang hinala ko o guni-guni ko lang. At hindi ko namamalayang mas naging conscious na ako, Miss Roxy. Mas tumatagal ako sa sala kapag naroon siya. Mas naaalala kong ayusin ang buhok ko. At minsan, oo, aaminin ko, Miss Roxy. Mas pumipili ako ng mga damit na alam kong babagay sa akin at makukuha ang atensyon niya. Masama ba yun? O siguro, alam ko namang mali. Pero may parte sa akin na sabik maramdaman na may pumipiling makita ka. Isang hapon, habang nakaupo ako sa sofa at inaabot ang cellphone ko, napatagilid ako at bahagyang umangat ang laylayan ng suot kong shorts. Nasa kabilang dulo siya ng sala. Paglingon ko, eksaktong sa sandaling yon ay nakatingin siya. At sa unang beses, hindi siya umiwas. Sandaling-sandali lang, pero sapat para matigilan ako sa kinauupuan ko.
Pagkatapos ay mabilis niyang inayos ang sarili niya. Para bang nabilaukan sa kanyang hininga. Ano, may gusto ka bang merienda? Magtitimpla ako ng juice. Sabi niya at pilit na ginagawang normal ang tono. Pero ramdam kong hindi normal ang tibok ng dibdib ko. Hindi ako umiwas. Hindi ako natakot, Miss Roxy. Na-excite pa nga ako. Hindi dapat. Hindi dapat ako ganito. Pero bakit sa tuwing nahuhuli ko siyang nakatingin, bakit ako ang nauunang humigop ng hangin? Bakit ako ang nanghihinayang kapag umiiwas siya? At bakit parang ako pa ang naghahanap ng mga tingin na yon? Hindi ko inakalang may araw na darating na hindi ko na lamang hahabulin ang mga tingin niya, kundi pati ang hininga niya na. Nagsimula ang lahat sa isang gabi na akala ko ay karaniwan lang. Malakas na ulan at nawala ang kuryente. Si Lola naman, gaya ng nakasanayan, kasama ang mga kumare niya sa bayan. Si Tito Clyde naman ay naka-duty at ganun din si Mama. Kumakain ako sa kusina nang biglang umihip ang malakas ng hangin, kasunod ang malakas na kulog. Napatalon ako. Bumilis ang tibok ng dibdib ko, maging ang paghinga ko. O iha, narinig kong sabi ni Ramon mula sa sala. Ayos ka lang. Hindi ko alam kung bakit ako lumapit sa kanya. Siguro dahil mas gusto kong may ilaw kaysa sa dilim sa kusina. O baka dahil mas gusto kong nariyan siya. Napaupo ako sa gilid ng sofa, hawak ang braso ko na parang nanlalamig. Nilapag niya ang flashlight sa mesa. Pinaharap sa kisame para kumalat ang ilaw. Tingin ka rito, sabi niya nang bahagyang nakayuko sa akin. Hindi ko alam kung dapat ba akong mahiya dahil kinakausap niya ako ng ganun kalapit o dapat ba akong matuwa. Pasensya na po, sabi ko. Hindi ko lang talaga gusto ang malalakas na tunog. Nagkatinginan kami ng sandali. Wala namang masama kung matakot ka, sabi niya ng mahina. Nandito naman ako. Hindi ko alam kung dahil ba sa ilaw na kumikislap mula sa flashlight o dahil sa lakas ng ulan. Pero parang mas lumapit siya ng kaunti. Basta nang dumating ang isa pang malakas na kulog, napapikit ako. Doon ko naramdaman na hinawakan niya ang mga kamay ko. Relax ka lang. Mahina niyang bulong. Dapat noon pa lang ay lumayo na ako, Miss Roxy.
Dapat noon pa lang ay umurong na ako. Pero hindi ko ginawa. Pinisil niya ang mga kamay ko ng marahan. Parang tinatanong kung ayos lang. At ang sagot ko ay hindi pagbitaw. Nang dumilat ako, magkalapit na ang mga mukha namin. Masyadong malapit para tawaging aksidente. Pero may isang sandaling hindi ko malilimutan. Hindi siya ang unang gumalaw, kundi ako. Bahagya akong huminga at sa paghinga ko, lumapit ang labi ko sa kanya ng isang pulgada. Doon siya natigilan, Miss Roxy. Iha, mahina niyang sabi, parang nag-aalangan. Pero hindi niya tinapos. At bago pa niya mapigil ang sarili, bago pa ako makaurong, nagtagpo ang mga labi namin. Hindi malalim at hindi rin mapusok. Isang marahang pagdampi. Isang sandaling parang tinanong namin ang isa't isa ng walang salita. Hindi na kami umiwas. At sa isang iglap, ramdam kong bumigat ang balikat niya sa paghinga. Ramdam ko rin ang panginginig ng kamay ko habang nakahawak pa rin sa kanya. Isang sandaling walang salita, walang paliwanag, at tila ba ay kaming dalawa lamang ang tao sa mundo. Pagkatapos ng sandaling yon ay umatras siya. Pero hindi dahil sa pagsisisi, kundi dahil natatakot siyang tumuloy. Pasensya na, iha. Mahina niyang sabi. Hindi makatingin. Hindi dapat, hindi po. Sabi ko, hindi ko alam kung saan ko nakuha ang tapang. Nagkatinginan kami ulit. Doon ko nakita sa mga mata niya ang parehong bagay na hindi ko inaamin sa sarili ko. Hindi kami nalilito. Pareho kaming pumili. Hindi namin yon pinag-usapan at hindi na namin binanggit muli. Pero alam kong mula sa gabing yon, Miss Roxy, pinili namin ang bagay na mali. At ang pagkakamaling yon ay dinagdagan pa namin. Mas malalim at mas nakakasuklam. Hindi lang sa mata ng mga tao, kundi maging sa mata ng nasa taas. Hapon iyon ng Biyernes, nang aksidente kong mabasag ang pinggan sa bahay habang naguhugas. Ano ba naman yan? Ang simple-simple na nga lang ng trabaho, hindi pa magawa ng maayos. Galit na singhal ni Lola sa akin.
Pasensya na po, La. Hindi ko po sinasadya. Mahina at nakatungo kong sabi. Hindi sinasadya. Ang sabihin mo, nagdadabog ka kasi nagtatrabaho ka rito sa bahay. Palamunin ka na nga, mabigat pa ang loob mo na tumulong. Singhal pa niya. Para akong napipi ng oras na yon, Miss Roxy. Ramdam ko ang panginginig ng mga kamay ko at ang malakas na tibok ng dibdib ko. Ano ba naman kasi itong si Clyde? Magkakagusto na nga lang, sa may sabit pa. Doon na tuluyang tumulo ang mga luha ko. Masakit, sobrang sakit ng mga sinabi niya. Pero hindi ako sumagot, Miss Roxy. Nanatili lang akong parang tuod na nakatayo sa harapan niya. Nagkulong ako sa kwarto ng buong hapon. Ni hindi ako lumabas para maghapunan. Ngunit nang tahimik na ang buong bahay, narinig ko ang mahinang katok sa aking kwarto. Lo, sabi ko nang mabuksan ang pinto. May dala akong pagkain. Kumain ka muna, sabi niya. Pinapasok ko siya at inilapag niya ang kanin sa maliit na mesa katabi ng aking kama. Baka po mahuli kayo ni Lola at madamay pa kayo. Mahina akong sabi. Tumabi siya sa akin sa gilid ng aking kama. Mahirap na yung magising kapag nakatulog. Napatitig ako sa kanya. Bakit niyo po ba ito ginagawa? Hindi niyo naman po ako kadugo o kaano-ano. Hindi ko mapigilang itanong. Huwag mo nga yang sabihin. Magkadugo o hindi, apo kita. Apo lang ba talaga, Lo? Yun lang ba talaga? Hindi ko mapigilang ibulalas. Napaiwas siya ng tingin at hindi nagsalita. Hinawakan ko ang kanyang mukha at iniharap sa akin. Kasi ako, hindi na lamang bilang lolo ang tingin ko sa'yo. At bago pa man siya sumagot, ay naupo ako paharap sa kanya. At walang pasubaling inangkin ang mga labi niya. Naramdaman ko ang paghawak niya sa bewang ko at pagtugon sa aking mga halik. At sa loob ng madilim na silid at sa katahimikan ng gabi, ninamnam ko ang bawat sandali na kapiling si Ramon. Mula ng gabing yon, may mga tinginan na kami na kami lang ang nakakaintindi. May mga sandaling pilit kaming nagnanakaw ng mga haplos, halik at pag-iisa ng init. Minsan ay pasimple niyang hinahawakan ang mga binti ko o ang anong parte ng aking katawan. May mga gabi rin na pumupuslit siya sa aking silid kapag tulog na ang lahat. Kung panaginip man ito, Ayoko nang gumising. Sabi niya minsan, habang nakapaibabaw sa akin. Ilang beses nang may nangyari sa pagitan namin ni Ramon. Ngunit ni isang beses ay wala ring nakahuli o nakahalata. Ngunit hindi ko namalayang darating pala ang araw na matatapos ang lahat sa amin. Lumipas ang mga buwan. Unti-unting naging mas malinaw ang pangarap ko. Gusto kong lumayo. Gusto kong tumayo sa sarili kong paa. Gusto kong mabuhay, Miss Roxy, nang walang iniindang tingin o parinig mula kay Lola. At higit sa lahat, gusto kong hindi na siya mahirapan. Ngunit naiisip ko naman si Ramon. Siya ang pinakamahirap iwan. Gabi yon bago ang alis ko. Tahimik ang buong bahay. Wala ang mama ko, wala rin si Tito Clyde. Tulog na si Lola sa kabilang kwarto. Tanging si Ramon na lang ang gising at ako. Tumayo ako sa tapat ng pintuan ng kusina. Tumayo ako sa tapat ng pintuan ng kusina. Nininerbyos na parang hindi ko kilala ang sarili ko. Tinapik ko ang doorframe. Lo? Nilingon niya ako. Nasa harap niya ang lumang lamparang nagbibigay ng dilaw na ilaw sa mukha niyang pagod, pero mabait pa rin tingnan. Hindi ka pa natutulog. Maaga ang alis mo bukas. Umupo ako sa harap niya. At nung nasa pagitan namin ang katahimikan na yon, doon ko naramdaman ang totoo. Na ito na ang huling sandaling ganito kami. Tahimik at magkalapit. Walang ibang mundo kundi kami lang. Lo, kailangan ko na pong magpaalam. Tumango siya, pero hindi ako tinitingnan. Parang iniiwas niyang makita ang mga mata ko. Alam ko naman, mahina niyang sagot. At matagal ko na ring alam na darating tong araw na to. Hindi ko napigilang mapahawak sa mesa. Parang kailangan kong kumapit. Lo, salamat po. Sa lahat. Sa pag-aalaga, pag-iintindi, sa pagtatanggol niyo, sa pagiging kakampi ko kahit hindi naman dapat. Napatingin siya ron, tsaka ngumiti, pero ramdam kong pilit. Hindi lang yun, Lo. Bulong ko. Sa panahon na walang-wala akong sandalan, ikaw yun. Hindi mo alam kung gaano mo ko iniligtas. Huminga siya ng malalim na parang pinipigilan ang damdamin na hindi niya dapat ipakita. Tama na, iha. Sabi niya, baka hindi na kita mapigilang umalis niyan.
Napatawa ako ng mahina, pero ramdam kong namumuo ang mga luha ko. Alam ko, Lo, marami tayong pagkakamaling nagawa. May mga bagay na hindi dapat nangyari. At oo, Lo. Huminto ako saglit. Nagkasala tayo. Hindi siya umiwas. Hindi rin siya nagkunwari. Nanatili lang siyang nakatingin na parang alam niya ang lahat ng gusto kong sabihin. Pero Lo, nagangat ako ng tingin. Wala po akong pinagsisisihan. Walang kahit isang sandali na pinagsisisihan ko ang pag-aalaga mo sa akin. Ang paglapit mo, ang hindi mo pagbitaw. Hinimas niya ang kanyang noo at parang hindi alam kung saan ilalagay ang bigat ng mga sandaling yon. Hindi ko alam kung karapat-dapat ba ako sa mga sinasabi mo. Mahina niyang sabi. Ang alam ko lang, ayokong mag-isa ka. Tumayo ako at lumapit. At bago ko pa mapigilan ang sarili ko, niyakap ko siya. Yakap na mahigpit. Yakap na punong yakap na puno ng pasasalamat at sakit sa pagbitaw. Yakap na alam naming pareho na ito na ang huli. Hindi siya gumalaw noong una, pero pagkatapos ng ilang segundo, marahan niyang ibinalik ang yakap ko. Mas mahigpit at dahan-dahan kong inilapit ang mga labi ko sa kanya. Marahan at matagal. Iyon na ang huling sandali. Huling sandali na matitikman ko ang tamis ng kanyang labi. Huwag mong isipin na iniwan mo ko, sabi niya sa tapat ng mga tenga ko. Ang isipin mo, hinayaan kitang lumipad. Hindi ako nakapagsalita, Miss Roxy. Hindi ko kayang sagutin yon. Dahil totoo at dahil masakit. Lumayo ako ng dahan-dahan. Tiningnan ko siya. Ang lalaking naging sandalan ko at naging tahanan ko. Goodbye, Polo. Hindi goodbye, iha. Sagot niya. Hanggang sa muli lang. At iyon ang pinakamabigat na paalam na natanggap ko. Sa gabing yon, Miss Roxy, bago ko isinara ang pintuan ng bahay, lumingon ako sa huling pagkakataon. Naroon siya, nakaupo pa rin sa may kusina. Pero ngayon ay nakatingin sa akin. Hindi bilang apo, kundi bilang isang taong minsan ay dumaan sa buhay niya. At minahal siya ng tahimik. At kahit pa masakit, tama ang ganito. Para sa kanya at para sa akin. Para sa lahat ng hindi dapat sinimulan. At hindi rin namin makakalimutan.
At kahit wala na po si Lolo ngayon, mananatiling buhay sa puso ko ang mga alaala niya. Palagi kong babaunin ang pagmamahal niyang nagpaalala sa akin na hindi ako nag-iisa. Hanggang sa muli, Lolo Ramon. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa inyong pakikinig. Lubos na gumagalang, Ayen.